Decade kasi ako nagla-love team. <laughs> So, per decade din yung experience from puppy love to, di ba? So, yung experience ng genre ng pelikula ay per decade din.
So, last na ba to?
<laughs> Yeah, so yung yung experience ng kilig ay ano din, nasa eighteens, twenties, and thirties.
Na-master mo na.
So, yes, amazing.
Ah. So, last mo na nga to.
Pwede pa naman ako mag-love team ng forties. Uy, sobra na, huwag naman na sana.
<laughs> Thank you, Kim. For Direk Chad, uh, mula pa rin kay Jeffrey, uh, kay Jeff, what's the secret ingredient for this film for KimPau?
KimPau. Sila ang secret ingredient ng pelikula to.
Okay.
Sila mismo. Kim, Kim, hindi Ampaw.
Pero were there
KimPau.
Katunog ng ampaw, direct.
adjustments? Were there adjustments from the series to the film?
Yes. Well, in terms of yung kung paano sila mag-work together, the same naman. And kung paano kami yung dynamics na, naming tatlo. Pero in terms of, yun nga, kasi syempre itong story na to, uh, it's a rom-com but mature.
Okay.
So, iba yung atake namin dito ng tatlo.
Oy, that's true ha. Iba yung kilig ng twenties sa kilig ng thirties ha.
Yes. Oo.
Oo. Did you consider then, kasi most of Kim and Pau's fans are somewhat in that range, twenties and thirties.
Yes, oo. Feel ko, yeah. Parang mas yung ganong age kat ng maturity of love ang mas totoong nakaka-relate dito sa kwento natin.
Pero alam mo, I don't know, Pao and Kim, if you would agree, and Wilma, kilig has no age.
Yes. Agree.
Diba? Kahit ilang taon ka na.
Oo, ako nga kinikilig ako sa kanilang dalawa pag tinitignan ko eh. Sige, ay, kinikilig-kilig pa rin pala ako. Kasi in fairness, kung ako ti- ang tatanungin mo to describe the chemistry, ang perfect nila.
Kahit ako.
Isang, oo, isang tahimik at saka isang maingay. Tapos, pag nagtititigan silang dalawa, oy, nagkatitigan na naman yung mga ate kuya ko. Oh, cute. Cute sila, nakakakilig talaga.
Speaking of tumitingin, parang do you sometimes catch yourself like biglang magtitingin na lang kayong dalawa tapos ganon?
Hindi ko alam. Wow! Kaya kailan mo ba ako tinititigan? <laughs>
Pag may intent. Ah, may intent na mag-throw lines or maglinya <laughs> or kain na tayo or or rehearse muna tayo.
Oo nga, parang nag-share kayo ng baon. No, Kim, no? Adjust baon eh, no? Di ba?
Ay, grabe yung adjust mo. Ang dalawa, three kasi yung ulam ko. Wow, daming ulam.
Ah!
Yung isa dun, ano, pwede niyang kainin.
Para sa kanya talaga, ni-ready mo talaga.
Sige na nga.
Yeah! Okay. So, ang understanding ko sa trailer, si Jolo parang wants to be gone. Tama? Tapos, for him to be gone, kailangan ma-in love siya kay Sari. Tama?
Yes, yes.
Tama, Direk? Or Patrick, tama ba yung aking ano, understanding? Ina-analyze ko yung trailer eh. Kasi gusto ko rin ah, tanungin yung cast members, ano yung magiging role nila sa buhay ni Sari saka ni Jolo? Okay, let's start with Martin. Martin, ano ang role mo dito?
Ah, pangalan po ng character ko is Rom at ah, syempre yung partner ko rito dahil may iba yung dating namin eh, medyo uh, mamamama yung dating ko kasi nga may anak kaming ampon. So medyo minsan may pagka-serious, mataray, pero nag, kami lagi yung nagbabatuhan kasi. Yes, partner kami, meron kaming anak dito.
Meron kaming adopted na anak. Tapos, ah, siguro ang masasabi ko, kung yung role namin, yes.
Kapitbahay. Same village. What's the name of the village?
Same.
Tahanan Homes.
Tahanan Homes.
Tahanan Homes. Lakas maka B F. Okay.
Ang masasabi ko lang sa roles namin, kaming dalawa, siguro ano eh, ah, gatong kami. Makikita mo kasi talaga na, oo, konsentidor eh.
Ah. Konsentidor? Okay.
Kasi in real life, Diyos ko, bagay na bagay na nga itong dalawa to. On screen talaga, parang kailangan ng konting push, parang talagang ano na eh.
Yeah. Oo, ka- parang magbibigay ng konting malisya. Yung mga, mga gano'n na datingan.
Okay.
Pag masyadong sweet, oy, pwede na lagyan ng malisya yan. Ah, yung mga gano'n.
Ah, yun ang role niyong dalawa dito. Kayo, mag-asawa ba kayo dito?
Yes, mag-asawa po kami.
Ang hirap naman ng role.
Kami, kami, kaya niya ako pinapasalita dahil siya po doon ay isang
Deaf.
Oh.
So ako naman po yung talakerang ah, ano niya, live-in partner niya. So medyo meron kaming miscommunication dahil ang hirap namin magkaintindihan dalawa.
Ang challenging ng role ni Benj, ha?
Yes, super.
Oo. Pero ano, ano, paano kayo mag-add ng color and spice to Sari and Jolo?
Um, I think yung pinaka-character namin speaks volume kasi dun sa character din nila eh. Parang yung communication, ibang background and all. So parang on na may mirror and all eh.
Nami-mirror?
And parang in reality, parang ako si Paulo kasi tahimik lang, gano'n.
Oo.
Si Kim, <laughs> gano'n. Ah, di ba ba? Ah,
Oh, kiss nga kayo, kiss kayo, kiss, kiss.
Sing pogi din. Eh, ay! Ang bit... Oh, kayo nga, kayo nga, kayo nga. <laughs>
Kayo na raw ba? Kayo nga ba?
Ah!
Sa moment, sa moment.
<laughs> Karina, what's your role here?
Yes, ako po dito si Laika, ang pinsan ni Sari or ni Ate Kim Chiu.
Ikaw yung nag-announce eh, di ba?
Opo, na painlabin si Ate Sari.
Pa-inlabin.
Yes, nakakatawa po yung eksenang <laughs> yun. And um, dito parang pampasakit siya ng ulo ng ate niya. <laughs> Opo, parang siya rin yung magbibigay ng konting um, lalim and dynamic sa mga sinacrifice ni ate and mga pinagdaanan niya in life.
Wilma, Aling Nilda.
Yes, ako yung taga-kain ng food props dito.
Yung role ko, kumain ng kumain ng mga food props, yan. At saka, ah, si Aling Nilda, meron akong asawa dito na macho dancer. Kami naman, pinapakita namin mag-asawa na dito na kahit anong hirap ng buhay, basta nagmamahalan kami, okay lang. So, kahit macho dancer siya, and online seller ako. So, we respect each other. We love each other.
That's Bruno, right?
That's Bruno, yes.
Played by
So, uh, played by Nico.
Antonio.
Yes, yes.
Okay.
Ngayon, meron yata siyang gig dyan eh.
Ay, rumakit pala.
<laughs> Kaya, sumasayaw siya ngayon rumaraket. <laughs> Kaya wala siya dito.
<laughs> Sumegway na eh, no?
<laughs> Sumegway muna si Kuya dyan.
Oo. Sari naman, public, parang teacher, employee, government employee, ano bang role niya?
Yes, government employee siya.
Okay, oo.
Nag-approve siya ng mga marriage contract. Marriage certificate din.
Oy, certificates, oo.
Yes. Tapos siya sawi siya.
Okay.
Nag-a-approve siya ng mga nagmamahalang jowa-jowaan.
The irony, no?
Yes, jowa-jowaan, mahal-mahalan, ganyan.
So yung mga lumalapit sa yung mga kliyente,
Oo, kiss-kiss sila, ganyan. Parang alis na ganyan.
dire-discourage mo. Oo, parang ganun. Cute! Galing. Si Jolo naman, ano siya doon? Parang biker, nakita ko may, di ba?
Ah, isa, isa siyang negosyante.
Okay.
Doon na lang muna. <laughs>
Ay, yun lang muna. Okay, negosyante. Ang tipid ni Paulo mag, ano, mag-reveal ng <laughs> character niya. Okay. Uh, wait, I just like to acknowledge the presence of our uh, Star Cinema bosses. Uh, we have here the head of content production and operation, Miss Marizel, Miss Zel Martinez! Of course, our head of creatives, Miss Carmi Raimundo. Carmi! And our managing director, Sir Chris Gazmen! Of course, our head of production, Leo Garcia. Our head of post-production, Rai Quintanar. Also joining us tonight, Daisy Kayanan Mejares. Our head of marketing, Miko Del Rosario. Kompleto, full force. Love it. Okay, tuloy tayo sa ating Q and A. Prime, may question sa'yo dito. Um, are there any classic rom-coms or specific writers that influenced you uh, sa story ng film na to?
Siguro pinaka-similar yung Got to Believe ni Direk Olivia Lamasan. So, sa mga Gen Z na, <laughs> di ba nakakapanood? Oh, medyo check nyo na lang.
Ano yun? <laughs> Sabi nila, no? Parang, ano yung Got to Believe? Uy, maganda yun!
Medyo, ah, maganda yun, maganda yun.
Oo. Di ba? Ay, totoo.
Kasali ako sa movie na yun. Galing mo
Oo nga.
Ay, wow!
doon.
Uh, ikaw pala yung partner ni...
Haligi talaga to eh.
Ay, eh, better. <laughs>
Haligi to.
Institution yan. Institution. Okay. Uh, Isabella, may question dito for you from uh, Jeff also. And Patrick, baka you can also add, how do you approach writing a rom-com that feels timeless?
Uh,